Hiyaw kami ng dalag. At saka ito, maglalaga kami ng sampalok mga idol yan. Sinampalukan mga idol yan. Laga sampalok at saka dalag mga idol, napakasarap. Iyan no, bago. Ma, pwede na to no. Dami pang bunga sa taas. Dito lang tayo sa baba. Yan, natin, mura-mura to. Medium large, mura. Eh, ano yan, pang ano yan, pang uh, pambenta to yung kinuha ko reject. Pang uh, bisita natin yan mga idol. Yan. Ayan. Para po may maibenta itlog na buro. Wholesale po ang benta namin dito mga idol. Ayan. Mga idol, unahin na natin yung dal- dalawang kilong baboy na giniling. At saka po baga. Yung baga. Mamaya, mamaya po pinakauli yung atay. At sa nito mga idol, suka lang. Suka lang at saka bawang sibuyas. Suka lang ang sahog nito. Ayan, laurel. At wala tayong laurel dito. Lalagay tayo ng suka.
Laurel daw, bawang
So, ganito yan. Ganito lang ang pag ano ng ano, suka. Oh. Para mahangang sa suka. Saka paminta. <coughs> Ngasim. <laughs> Ngasim.
Good morning po.
<coughs> Morning. Taga saan po kayo?
Taga Balas U M C po at saka Balas Medical.
Talagang magluto yan, idol.
Ang daming balas.
Yes po.
Ito, magic sarap. Baka naman, magic sarap.
Baka naman.
Baka naman, magic sarap.
Nagluluto na kami corned beef.
Pulutok po, pulutok.
Apple
Ah.
Kasi ning idol yung magluto.
Kunin mo yung magagandang yan, no? Tingnan mo.
<laughs> Hello, good
Ha?
Hello po.
morning.
Oh, ito, oh.
Bumibisita kay Idol.
Magic sarap, baka naman, yun, no? Oh, pampasarap yung magic sarap, eh. Magic sarap, baka naman. Mamaya natin nahaluan yan dahil nalagyan na suka. Ganyan lang yan. Ito po, pagluto na to, pumupulutok, pumupulutok. Ah, laurel, lalagyan na natin ng laurel. Laurel lang po yan. Ganyan lang ang pulutok sa amin. May, meron, yung iba naglalagay ng dugo, yung iba hindi. Iba naman nilalagyan ng gulay, kagaya ng carrots o kaya patatas. Parang bopis ang tawag sa Tagalog, pero sa Kapampangan is uh, pulutok. Kunin mo yung sinate. Aba, ang gaganda.
Good morning.
Good morning po.
Aba, ayan, ang gaganda.
Kumusta kayo po?
Ayan po, taga saan po kayo?
Seattle po.
Washington.
Seattle, Washington.
Yeah.
Ayan, oh.
Opo.
Aha. Tsaka Napa,
Then po, na.
Ayan po, wow, ang gaganda niya, ang gaganda.
California.
Mabango pa po.
Kayo rin po, pogi kayo.
Mababango pa po ngayon, mamaya niya, maamoy buro na.
Pwedeng pag
Yung walang kamatayan.
Saka buro.
Good morning po.
Dito tayo pag-picture, ma. Doon na lang mamaya. Morning, taga...
Mapili po kayo.
Wow, mama.
Yes. Nawawala yung anak. Pangalan pa yung pangalan pa yung tatay ko. Romeo Catacutan.
Mataba ka lang, payat ako. Ah, mabidyo ta, mabidyo ta mo. Kay baterya ma, kay baterya ate. Ah, laing ng gabi, luya, bawang sibuyas, yan. Laing ng gabi na naman. Kahapon laing, nagustuhan daw ngayon. Sabi niya may pupunta raw daw dito. Mag, ano naman daw, laing naman daw ang gusto na gusto rin daw nila. Kaya maglalaing na naman. Alimasag. Laing mga idol, yan, napatuyo laing. Yun, no? Masarap niyan mga idol. Gustong gusto ng mga bisita yan. Tuyo. Uy, wala po kasi ano eh, walang uh, dilis, pampahalat na.
Hi, Idol! Mami, hello!
Taga saan po?
Yan, dumayo po kami dito. Magandang umaga po sa inyo.
Taga saan po kayo?
Nalibigay lang sa kanya. Dahil sikat na sikat. Dahil sikat na sikat po kayo eh.
Taga saan po kayo? Taga saan po kayo?
Taga nyo lang po sa barangay, ano po, bayan po ng San Rafael, Bulacan.
San Rafael, Bulacan.
Opo, shout out po sa aming mayor, Mayor Tony Villago.
Yan o. Bilago, kaibigan ko yan.
Opo.
Si Cholo. Di, di pala kami yung nagkikita, pala magkaibigan kami niyan.
Opo. Opo.
Mayor Cholo, shout out. Nandito yung mga anak mo. Magkikikain daw ng talapiyang walang kamatayan, tsaka buro.
Walang kamatayan tilapia.
Ayan, oh, ah, taga saan po kayo?
Angeles.
Ay, iba po ang tubig sa Angeles, mga idol.
Ayan mga idol,
Iba yung, iba yung tubig sa Angeles, ano, ma, kulay dilaw, kaya kulay dilaw ang buhok.
May kala. <laughs> Eh, kalawang.
Kalawang, ilagay na natin yung unang gata, mga idol. Oh.
Laing po ba yan?
Laing ng gabi, napa, napatuyo, masarap yan. Ayan, oh. Manyaman, manyaman. Laing, tsaka talapiyang walang kamatayan, tsaka buro. Napakasarap niyan, mga idol. Ginataang, uh, yan, talapia.
Tilapia.
Ah, gusto niyang ginataang. Marami pa tayo ang kamatis eh. Magsasyado nga tayo. One, two, three. Lagay na po dito sa pulotok yung atay na din na giniling. Hello, good morning. Ah, at uh, kumare.
Idol. Uh, hello po, Idol.
Ba, ba, ba. Hello. Hello, ah.
Harvest po namin mangga.
Ba, Arbes, ata, favorito ni ni Commander ito. Ay, Rudy, bigyan mo nga ako. Dito. Dito tayo, dito tayo. Dito tayo. Pa-picture kayo, ayan. Ang ganda ng mangga, ano? Taga saan po kayo?
Good morning, good morning po.
Good morning, morning.
Morning.
Taga noon nyo rin, tita. Eh, kumare. Manuyang eh.
Anak cake,
Manugang. Ah, kamag-anak. Ayan, oh. Salamat sa mangga, ah. Halika rito, idol. Para makasama ka sa video.
Pa-shout out po, Idol, Beb Milan.
Ano pangalan? Bed Milan. Paano? Shout out, idol. Good morning.
Ako, Rosalina Clarin.
Good morning.
Hello po.
Luluto tayo Munggo Day, mga idol. Munggo Day is Friday.
Ay, ano, may baboy.
Tawag natin ng baboy, wala tayong tinapa. Pansit, wala. Para sa munggo, mga idol. Yan. Munggo Day is Friday. Idol, para sa munggo. Natin sa banda rin ng kamatis para sa munggo. Tatabi ko rin ito. Lagay ko banda rito yung talong, mga idol. Talong, para mapipirito rito. Talong. At saka sinisay, mga idol. Yan, sinisay. Saka ang palaya. Lagyan na rin natin ng siling berde, oh, siling berde. Mapipirito, magigisa rito. Ay, Munggo Day, mga idol. Munggo Day is Friday. Masarap na munggo. Munggo Day is Friday, mga idol. Ay, ano nangyari sa'yo? Halika nga rito. Buhay pa yung nagano sa'yo? Tignan mo nga. Ano, ba't mo pinagawa yung, ba't pinaga, pinaganyan ang buhok mo? Iba na nga ang paningin mo, iba pa yung buhok mo.
May, may, mainit.
Mainit, tsaka ka nakasabra. Ito yung Munggo Day, oh. Munggo Day Friday, mga idol. Munggo Day Friday. Yung sampung kilong munggo, mga idol. Oh. Sampung kilong munggo. Idol, ang paminta. Magic sarap, baka naman, magic sarap.
Ayan. Magic syrup. Ano naman.
Magic sarap, baka naman, no? Ano rin. Pakakain, maganda mataba.
Less, ano, less uh, rice.
Ako, ako, kaya tagi na yung rice ko eh.
Rice at saka bread.
Ito po, napakasarap nito.
Kasi carbohydrates.
Munggo Day is Friday.
Yun ang Ay,
Napakasarap niya. Nyaman.
Channel. Idol, idol.
Napakaganda niya, mga idol, yan, no? Masarap po ba?
Salamat po kay kayo.
Masarap?
Ay, manyaman po. Masarap po.
Masarap daw po.
Masarap, masarap, manyaman, masarap.
Manyaman, masarap yan, no? Yan, manyaman, masarap ito, oh.
Manyaman, masarap. Yeah.
Lagyan mo ng ano, kamatis doon. Lagyan mo. Ayan, sampalok. Ayan, no, ito. Idol, masarap.
Muna tayo picture.
Salamat.
Ito kayo, ha?
Bakit ito?
O, ito, taga po kayo. Ito, ito yung ulam niyo mamaya, tsaka munggo. No? Kinuha niyo kayo sa kawali. Apo. Aray, pangmumukbang ni ano yun, ni Rudy. Ito, tingnan niyo ito, iba. Ano nangyari sa ulo niyo? Ay, ito, yung pamangkin ko, ayan. Ito yung ano.
Hmm, wala, idol.
Ito, taga saan, idol?
Baliwag po.
Baliwag, Bulacan. O, ito pala, nilinampasan ko. Ah, ito, taga saan po, ito?
Angeles.
Angeles.
Salamat, salamat. Kunin ko muna yung bago tayo pa-picture. Ayan.
Hmm, naman eh.
Ito po, taga Bulaon.
Mexico! Mexico!
Balas!
Balas, Mexico!
Yan, ayan po, oh. Mga kamag-anak. Nasa yung matabang kamag-anak.
Ari, may bawasan ko ng puro.
Ayan po, manyaman, manyaman.
Wow, yaman!
Manyaman, ano?
Wow!
Me mekos-mekos lang ang luto na yan. Kain na po, mga idol.
Sarap mga idol!
Ayan o. Kakain na mo.
Sarap mga idol! Ng buro!
Salamat po.
Salamat, idol!
Kain na mga idol.
Good morning, good morning.
Pa.
Morning.
Takman niyo po yung bura.
Camera niyo?
Wala kayong po cellphone, boss.
Ayan, no? Dami kumakain, mga idol.
Ayun pa. Ayan.
Kain na po, sarap niya. Yan, sarap niya, sobra. Kumain balatong. Ay, takman niya kalay. Wow, huh?
Kaparasan na, no?
Naman.
Ayan, saan
Bukas dapat pala ganito, Rudy. Sarap. Mm. Ano yan, oh. Oo. Salamat. Ah, masarap. Masarap daw yung laing. Sarap daw yung laing, mga idol. Lahat ng luto ko, masarap. Hmm. Sarap niya, munggo, Rudy. Ayun.
Ayun na. Na, tawag yung isang ano.
Tawag yung ano.
Munggo.
Kain ka na, iba na ang tingin mo. Yellow, mga idol. Yellow. At saka sinampalukan. Ay, Rico. Masarap yung, ano. Hmm. Ito sa buro. Saan nakatira yan, mga pamangkin? Ano naman yan? Masarap kahit na ano dyan. Munggo, laing, masarap. Kami tayo bukas, Rudy.
Idol, pakuha na.
Oo, oh, ayan. Ano naman siya. Ayan, no. Ito po yung yellow, mga idol. Yellow. Napakasarap. Lasa nito, mga idol.
Ayun o. Minumukbang ni idol oh.
Sarap niya.
Taba.
Sarap.